So, nandito kami sa may Toyota. Nagba-browsing ng sasakyan.
Sold. Full electric.
Naghahanap daw si Ronnie ng, ano yun?
Grand Hybrid.
Hybrid.
Ah!
Hybrid na Grand, ano yun? Grand?
Grand Highlander.
Grand Highlander. Ayan guys, ang gaganda ng mga Toyota dito. Toyota pickup. Ayan. Ayan guys. Ini-encourage niya ako na ipapalit ko yung aking sasakyan daw ng hybrid na
Ang laki!
Hybrid na Grand. Ito yon?
Si Kuya. Ang laki!
Ang ano?
Ito ang gusto ko.
Masyadong bulky.
Ang laki!
Pang family. Talaga yan guys, oh. Tignan nyo, ang laki. I think this is 8 seaters.
Yeah.
8 seaters. Tignan nyo ang luwag nung ano. Sa loob ay hindi makikita guys. Para siyang, ayan oh. Uy, ang ganda.
Dati ti katapat ti Suburban.
Yeah?
Expedition Suburban.
Pero, hindi naman yan ano, di ba?
Si Kuya. Ang laki.
Hindi naman yan hybrid.
Hindi.
Ano naman to? Lahat po ng mga naka-display dito, puro sold guys.
Toyota
Ayan oh. Lahat yan sold. Yung may mga sign na sold. Toyota Cross.
Harap po.
Ah? RAV4?
Tiket po.
Ayan. Nandito kami sa may Toyota. Nagba-browsing around. Ayan. Tignan natin dito sa may kabilang parking. Ayan guys. Bakit may OD dyan? Ayan o, may OD. Tignan nyo guys, oh, puro sold. Sold, sold, sold lahat yun ito. Mga nasa parking nila. Ayan. Kailangan nata pre-order. Pre-order mo siya kung may gusto ka ngayon na sasakyan. Dati, before pandemic, pwede kang bumili lang dito sa parking nila. Pero ngayon wala. Lahat is naka ano. Ito rin, Ronnie, oh, pareho din nun. Oh, mas maliit ata to.
Tignan nyo guys, ayan oh.
Old nga 4Runner.
Kalaki. 4Runner yan?
Yeah.
Ay. 51,600. Anong year?
Use na. 51,674,000 kilometers na.
51. Oh my gosh. Anong year?
2020.
2020. Ayan. Sold, sold, sold lahat sila.
Sold.
Ay, ayan. Anong ano yan? 4Runner. Pero sold din ata yan.
Sold.
Ganda nito, oh, 4Runner. Dati yan yung dream car ko. Sabi ko pag nag-retire ako, yan ang bibilhin ko, 4Runner. Ang ganda nito. Gwapong gwapo. Pero gusto ko sana pag 4Runner puti. Puti na 4Runner. Hindi na ako magre-red kasi lahat ng tatlong sasakyan ko puros red.
Hybrid. Highlander.
Ito, hybrid naman siya. Ito yung Highlander?
Yeah. Pero the old model.
Ay. Pero ilang seaters?
2019.
Ilang seaters?
7.
7 seaters or 8 seaters?
7.
Ayan, hybrid siya. Guys, malaki oh. Yan yung hinahanap ni Ronnie. Pero ang hinahanap niya talaga yung Grand, ano yun?
Grand Highlander.
Grand Highlander. Ayan yung presyo niya, 43,900. Ayan. Use na ata to eh.
Yeah, 100.
Yeah, merong 137 kilometers.
No way. No way.
2019 Toyota for 43,900.
No way. That's so expensive.
Ayan guys. Nandito na kami sa Toyota.